Asan na ba yung kadate ko sa Tinder? Tagal ah.
<coughs> Excuse me.
Ay! Hi.
Hello, bro. Sorry I'm late. Why, why can you do? Mm. Ah, sarap.
Ah, kumain ka na ba? Kumain ka na?
Mamaya pala, kakain.
<clears throat>
<laughs>
Ah. <laughs> Na medyo matagal ka kasing dumating kaya ano na lang, nakain ko na lahat.
Hindi ka masyadong gutom, bro. Naubos mo.
Naubos ko ka, kasi medyo nagutom ako kaya nakain ko na rin yung in-order ko para sa'yo. Mag-order na lang tayo ulit. Wait.
No, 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 it's okay.
Ah, okay. Ah, ah, asan ba tayo, pala tayo after nito?
First time mo ba, bro, makadate ang isang tulad ko?
Um, mm, ano pa, ano ka dati?
Ang pogi mo, bro, no?
Ano ka pala dati nung bata ka ba?
Bata ko? Hindi bata ko!
Hmm.
Dati.
I mean, ano ka ba? Ah, ano bang totoong Mark?
I'm Mark dati. Yeah.
Pero, pero babae, babae ka.
<laughs> Mark nga, di ba? That's why,
Babae. Babae ka.
ngayon, babae ko. <laughs>
Anong name mo dati?
Marka L. <laughs>
<laughs> Mark L.
Marka L. L, L, L.
Taga saan ka? Taga Israel?
Mm. <laughs> Let's go to the place where so clean, so good.
Ay,
<laughs>
ano, kailangan ko na palang umalis.
No, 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 no.
<laughs> Kailangan ko nang umalis kasi, anak ko, nakalimutan ko, may meeting pa pala akong pupuntahan.
Why?
Importante kasi yun.
Hmm.
Kaya,
It's okay. <laughs> It's okay, it's okay.
<laughs>
I'm coming with you.
ah, hindi kasi, ano, for, for the boys lang kasi yun.
Don't worry, I have a car. I'm boy <laughs> before. Remember?
Kailangan ko na siguro,
Wait, wait, wait. I'm asking. Ano prefer mong possession? <laughs>
ah, position.
Yeah.
Ano, gusto ko maging manager. <laughs>
<laughs>
Ah, I think I better go na kasi may appointment pa kasi akong pupuntahan.
No.
Pasensya ka na ha. Pero nice meeting you by the way. Bakit?
Ayoko pa umalis ka. <laughs> Nahirapan ako. <laughs>